Ayan, mga idol, oh.
Saan ang isda?
Lumundag sa pangpang. Galing sa dagat. Yan, galing diyan. Lumundag diyan. Oo. Malas siya kay nung lumundag, tumama siya sa bato. Oo. Ito daw yung sinasabi nilang kwan, isdang nalipad sa Tagalog. Sa English, flying fish. Sa Inilocano, isdang tinuno. <laughs> Ayan. Oh, laki, oh. Yan ngayon, ating iihaw ngayon. Yan, ang sa Tagalog is isdang nalipad. Sa English is flying fish. <laughs> Sa Inilocano naman is sida nga tinuno. <laughs> Yan. <laughs> Yan. Ikuan natin kay sabi ng mga taga dito is masarap daw ito. Ang kanyang kwan ay napakahaba, oh. Ang kanyang palikpik ay napakahaba. Oo. Gusto niyang magpaulam kay nalundag man dyan mula sa dagat. Yan. Oh, ha? Ha. Kita mo na. Prefer na ulamin.